Mapalad ang Tarlac City na maging katuwang ang ating mga panauhing pandangal sa pagsulong ng maunlad at bagong Pilipinas. Bukod sa pagiging dynamic at inspiring couple, mga haligi rin sila ng bansa na maituturing gamit ang kanilang busilak na puso at dedikasyon sa iba't ibang larangan. Si National Defense Secretary Gibo Teodoro.
Seryoso po ako na kami po ay hindi titigil sa katutulong sa inyo, no? Dahil sa pamamagitan po ng pagtulong sa inyo, ipinatutupad ko ang habilin sa akin ng ating Pangulo at ang tiwala niya sa akin. Misang metung tana, Tarlac! Nung misan metung tana, agyu tana. Abe-abe bang matibe.
Bilang isang bihasang lingkod bayan, ay nangunguna sa pagsulong ng mga reporma para sa pambansang seguridad at depensa, para sa kapakanan ng mga mamamayan ng bansa. Ang kanyang adbokasiya ay umani ng respeto mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Kaagapay ang kanyang maybahay na si Miss Nikki Prieto Teodoro, Philippine Special Envoy to the United Nations Children's Fund o UNICEF.
Alam nyo, malakas ang kutob ko. Super lakas ang kutob ko, mananalo kayo. Super! Super! Yung kutob ko, yung alam ko, matagal na ninyong alam, kailangan ng Tarlac ng bagong dugo. As a mother, as a woman, as an advocate of change, I'm proud to be part of this team.
Isang aktibong tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan, kapakanan ng mga bata, at mga serbisyong panlipunan. Ang kanilang magkasamang pagsusumikap ay patunay ng kanilang hindi matitinag na dedikasyon sa serbisyo publiko at sa pagtataguyod ng isang mas makatarungan at maunlad na bagong Pilipinas. Nananatili ring matatag ang kanilang suporta sa mga adhikain at pangarap ng administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kung saan katuwang niya sa pagtataguyod ng mga ito ang mga kasapi ng Partido Federal ng Pilipinas. Kung kaya maalab ang paggabay at pagpapahalaga ni Secretary Gibo at Miss Nikki sa mga ito upang matupad ang mga mithiin para sa kanilang nasasakupan. Sila ay patunay na kung tama ang paggamit sa puso at kapasidad na makapaglingkod, magbubunga ito ng napakaraming magagandang bagay. Tunay na huwaran ng malasakit at tanglaw ng pag-asa sa kanilang dakilang misyon. Tiyak na walang Pilipinong mapapabayaan. Mula sa nagkakaisang Tarlakenyo, maraming maraming salamat po sa suporta at pagiging kaisa sa kaunlaran at progreso. Mahal po namin kayo, Secretary Gibo at Ma'am Nikki Teodoro.